Sa atin. Sa September. The Tabernacle, mga kapatid, ang ating, ano mga kapatid, ano po? Ito mga kapatid, ang paanyaya ng Diyos mga kapatid sa atin. Sabi ng Panginoon, no? Revelation chapter 3, verse 20. Revelation, mga kapatid. Ano sabi dito? Behold, I stand at the door and knock. Ngayon, ako'y tumatayo sa inyong pintuan at kumakatok. Ngunit, sabi dito, behold, saan na yun? I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and open the door, I will come in to him and eat with him and he with me. Yan, napakaganda ang paanyaya ng ating Panginoon. Kung hindi pa natin nakikilala si Kristo, mga kapatid, na nanunuktok siya ngayon sa ating umaga ito, mga kapatid. No? At kung ating tatanggapin, papasukin sa ating puso, ang Diyos ang magtitira sa atin. No? Ang sabi ni San Juan din, ang sabi ni San Juan sa atin, sa Revelation 21, verse 3, ang sabi dito, behold, the tabernacle of God is with men, and He will dwell with them, and they shall be His people. God Himself will be with them and be their God. Napakaganda po pangako ng Diyos, ano? Mga kapatid, kung atin siyang anyayahan at papasukan sa ating puso, siya ay magtitira sa ating puso. And be with him, no? Tayo mapapasa kanya. God Himself will with them and be their God. At ang ating Panginoon, ang siyang ating Diyos na ating inaasahan at ang ating pag-asa sa ating kaligtasan. No? Kaya mga kapatid, sa bagay ito, ay nag-anyaya kung sino mayroong katanungan. Maganda, may tanong sana mga kapatid ako. Para, dito kasi sa ating mga kapatid, dito sa ating samahan mga Adventist ng Kristiyano, ito ay talakayan natin na kung saan, kung mayroon kang hindi naunawaan sa banal na kasulatan, ay ating pag-aaralan niya. Wala tayong hindi natago. Hindi tulad ng iba mga kapatid. Ay, wala na yan, lipas na yan, di ba? Oh. Kaya, napaka, ano mga kapatid, ang ating talakayan ng ating pananampalataya. Now, wala tayong itinatago sa atin tungkol sa kaligtasan. No? Kaya wala namang tanong, Sister Mary, may tanong?